Ganito maglinis ng hood sa inyong mga gas stove. So, kunin yung ano, yung screen niya, kasi ma-oily yan eh. Daming oil dyan nagkakapit. Kasi yan ang sumisipsip ng oil kapag nagluluto ka. So, gamitan lang ng ano, Magic Clean. Tapos yung sponge at saka brush. I-soak mo sa mainit na yung tubig. Tapos lagyan ng Magic Clean. At i-brush-brush siya. Madali lang matanggal. Yan, ganyan mo lang. Brush, pag hindi na po sa brush, gamitan ng sponge. Ilang ulit mong gagawin para tanggal talaga yung mga, mga langis. Tatlo kasi yan, kaya natagalan. So, bawat isa, kailangan linisan. So, tingnan mo yung tubig. Napaka-oily. After ng ano, mag-brush, ma-sponge, ano na, banlawan ng tubig. Ni-stop, nilagyan ko ng stopper para, para nga siya maano, ma-soak. Yung na-soak ko na, kasi yung binabrush ko na at nilinis, madali na lang matanggal yung oil niya. Kaya yung nalinis na ang aking hood ng uh, hood sa ano, gas stove. So pag i-check, wala nang oil. Tanggal lahat. So yung Magic Clean na yan is magic talaga. Kaya isauli na. At tuyo na lang yan siya dyan sa taas. Hindi naman tumutulo kasi naano ko na siya, napatayo ko na siya ng matagal. So wala nang drip, wala nang extra water. Pero may ano pa rin, may basa pa rin, hindi siya completely dry. Pero mag-dry na lang siya pag nailagay na dyan. Yeah, sinauli ko na. Ganun lang din magsauli, easy lang din. May ano siya doon. Push mo lang. Diba, kung parang pareho man lahat ng ano model ng hood. So, ganyan lang siya. At meron ka ng malinis na parang ano siya eh, filter. Oil filter. Kasi dyan lahat. Maingay yan. Pag na-on mo, ang ingay. Pag nagluto ka, kailangan mo i-on yan para yung langis hindi siya tatalsik sa kung saan-saan. Diyan lang siya pupunta.
Ayan. Malinis na siya. So, wala nang langis. Ganun lang kasimple. Kailangan linisan. Magandang mamuhay, manirahan sa malinis na lugar.
Itachi nods, but says that what he did indeed led fruit. All in his efforts saved the village. He explains that if the Uchiha